Hello guys, good morning. Bale, ito na nga pala yung binalikan namin. Eh, nung nakaraang Sabado kasi dito, nagpintura din kami nito mga bangko. Ngayon naman eh, binalikan namin ulit. Bali, ganun lang ulit gagawin namin guys. Titiktikin namin ang mga kalawang. Tapos, sunod namin gagawin, liliyahin. Then, pipinturahan na namin. Bali ngayon ay Sabado nga pala ulit guys. At dito nga nag-spray muna ako ng off kasi napakadaming nangangagat sa tenga ko. Saka sa kamay. Bali yun yung kasama ko, yung pinsan ko. Half day nga pala ulit kami dito guys. Dito ay nag-umpisa na kami pintura. Bali nung nakaraan kasi guys ay spray ang ginamit namin. Ngayon naman ay paintbrush. Uh, nagtitipid na si boss. Wala na siguro may pasahod sa amin. <laughs> Salamat nga pala dun sa mga viewers natin kahit napakaunti pa ng viewers, saka doon sa mga followers natin sumusuporta sa akin. Maraming maraming salamat. Sa mga hindi pa po nakafollow sa akin, paki-click naman yung follow button. Siya nga pala guys, kaya pala hindi tayo nakapag-video ng mga nakaraang araw kasi medyo busy tayo sa trabaho. Kaya hindi ba tayo nag-upload ng mga videos. Kaya yun, bumaba yung ating uh, viewers saka engagement. Bumaba na siya ngayon, halos nag-red na lahat yung dashboard ko. Kaya sana suportahan nyo ulit ako guys.